<laughs> Wow! May bago akong discovery. Ito na ang magiging susi sa pagsakop ng Planet Mingming sa buong universe. At bakit ko naisip yon? Siyempre, ikikwento ko dito. <laughs> Paano ba spelling ng wa? <laughs> Deadma. Once upon a time sa Barangay Hiraya, nagkaroon ng emergency ang pamilya. Nadisgrasya si Patpat habang naglalaro ng basketball. Isinakay si Patpat sa isang sasakyan na may maingay na wang-wang. Pero hindi ako pinayagang sumama. No pets allowed daw. Hindi ko alam kung saan siya dinala. Ang una kong naisip ay puputulan siya ng paa dahil ganun ang ginagawa sa planetang Mingming. Kung hindi mo na mapapakinabangan, mas mabuti pa kung alisin na lang. Parang pag-ibig ah. Ngunit makalipas ang ilang oras, dumating ang pamilya na tuwang-tuwa. Galing daw sila sa tinatawag nilang ospital at doon nila pinaayos ang paa ni Patpat. Anong kababalaghan nito? Napaayos nila ang paa ni Patpat? Hindi siya mapuputulan ng paa. <laughs> It's a miracle! Dito ko napagtanto na iba ang pagtrato nila sa mga nilalang na may kapansanan o sakit. Hmm. Kalaunan ay gumaling na si Patpat. Ngunit si Papa Peter naman ang natamaan ng malubhang karamdaman. Medyo nalungkot ako, medyo lang. Dahil mabait naman siya. Kala ko madededs na siya. Dahil sa planetang Mingming, kapag nagkasakit ka, todas ka na. Over and out, it was nice meeting you. Habang nakaratay si Papa Peter, nabalutan ng lungkot ang buong tahanan. Si Mama Mel, hindi mapakali. Mukhang naapektuhan ang budget ng pamilya. Si Patpat, nawala ng gana sa pag-aaral. Si Potpot lang ang pumapansin sa akin. Don't touch me. Ngunit nagulat ako nung unti-unting gumagaling si Papa Peter at yan ay dahil sa tinatawag nilang gamot. At binigyan din siya ng pagkain na may sustansya para lumakas raw ang resistensya niya. Pagkain na may sustansya, pampalakas resistensya. Ah, meron palang ganun. Bukod doon, parati siyang inaaliw ni Patpat. Hindi na nagmumukmok si Papa Peter dahil sa positive vibes ng kanyang anak. Ibig sabihin, hindi lang kalusugan ng katawan ang inaalagaan, kasama rin ang kalusugan ng pag-iisip. At doon ako nagkaroon ng idea. Kung merong mga gamot at mga ospital ang mga Earthlings, kung ang mga kapansanan at karamdaman ay nagagawa nilang ayusin, pwede itong gamitin ng planetang Mingming. Hindi na maietsapwera at hahayaang mamatay ang may sakit. Lalo pang lalakas ang puwersa namin. <laughs> Ma-investigate nga. <laughs> Gosh, dude, <laughs> ang awkward. <laughs> Sige na nga, libreng masahe. Sarap. <laughs>